Dong. Maayong gabii diha, dong. Ako na may mong gihagit. Asa mo gusto dong mag-abot ha? Unsa oras, unsang adlaw. Anaan ta kadayon. Di na ko pabugnawon kanang man ang init-init pa ba? Asa mo gusto dong? Eh, mana dayon ko. Dalan ta kag chinso ba? Tuloyon ta kag chinso. Asa mo gusto dong? Lasa nimo eh, ha? Isulti pangalan ako dong. Pali imo ba may tapsing-tapsing? Anaan ta kadayon? Bisag karon dayon, karon anaon ta ka. Asa nimo gusto sa inyong balay? Anaon ta ka. Hilasan nimo eh. Hilas na ka kaya ba? Kaya nakabastos kag pulis, sikat ka na. Nakabastos kag mayor, sikat ka na. Ay, ikaw lang nun, ikakapapreso na ko dong ba? Ah. Ugma, naon ta ka? Ha? Anaon ta ka ugma? Ayok sibat ha? Anaon ta ka ugma ha? Anaon ta ka ugma? Basta niya di ka magpakita. Anaon ta ka ugma dong ha? Oo. Sangpita imong Ginoo na ilhan. Anaon ta ka ugma ha? Re- reply ka kung asa ka, doon ta ka ha? Sige.